Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, ito yung garuti ng agta or yung pamalo niya. Nakuha ito nung una pang panahon, mga kaagimat. Lolo ko pang may-ari nito. Ang agta, mga kaagimat, eh isang engkantong itim. Ang pagkuha nito, mga kaagimat, kailangan kang magdebosyon hanggang Holy Week, mga kaagimat. Pagdating sa araw ng Biyernes Santo, doon ka magdasal sa sementeryo. Pagkatapos niyan, mga kaagimat, usalin mo yung orasyon sa pangkumbate, orasyon sa arnis. Magaling ka gumamit ng pamalo. Ang paggawa mo dyan, mga kagimat, ay mataas na proseso at tumatawag ka ng mas, mga espiritu sa paligid para kalabanin sila. Kung mananalo ka at maagaw mo ang kanilang garote or pamalo, mapapasa iyo at mapasa ilalim mo sila sa iyong kapangyarihan at magiging mo silang alipin. Meron tong gabay, mga kagimat. Ang gabay nito ay mismong may-ari nito. Hindi na niya makuha pa. Marami ng mga taong tinanong ko kung anong uri ito ng kahoy na napakatigas. Napakakunat ng kahoy na to. At walang sino mang nakakaalam kung ano ito. Matagal na tong panahon, mga kagimat. Ikaw, mga kagimat, kilala mo ba ang kahoy na to? Itim na kahoy, mga kagimat. Napakatigas nito. Kahit ganyanin mo ng kutsilyo, mga kagimat, napakakunat nito. Maglagay sana ako ng gamit niya sa garapa, depensa. Pero hindi kasi pwedeng dalhin natin to sa panahon ngayon. Bawal na to, mga kagimat. Dadakpin ka ng pulis. Meron kang ganito, pamalo. Baka magwala ka sa daan. Makagawa, makakreate ka pa ng masama. Ito ang garote niya, mga kagimat. Merong mga aswang, masamang loob, pwede mong gamitan ito. Matitiyak kung matatalo sila kasi mabigat siya na uri. Naramdam din ang enerhiya nito.
Ikaw mga kagimat, nakarinig ka na ba sa proseso sa pagkuha nito sa mga ibang antingero? Kung narinig mo na, like, share, and comments to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.